Setter na si Mike, ano nga po ulit ang ipapatherapy today?
Ito pong shoulder.
Gaano katagal niyo na po yung nararanasan?
Matagal na po.
May taon na?
Siguro po. Kasi 2024 pa, pero hindi ko pinapansin.
Okay.
Parang are din po. Are din. Are masakit.
Dito. Masakit. Tumingala. Gaano kasakit po yan? Habang nakatingala kayo, kung re-rate ng 1 to 10, number 10 pinakamasakit.
Siguro mga 8.
8. Okay.
Hindi pa.
Hayong.
Habang nakadipa po yan, may nararamdaman ba masakit dito? Puro.
Are din po ito.
Dito po. Kung i-rate ng 1 to 10, gaano kasakit?
Siguro nasa 10. Kasi hindi ko matuwa ko masyado eh.
10 na yan.
Hindi ko mataas.
Okay. Sige pa. O, kaya. So, hanggang dito na lang. Hindi mo isaga.
Hindi ko, okay, hindi ko masakit.
Saan po nagkakaroon ng masakit?
Ito, ito.
Dito rin. Gaano kasakit po yan?
Papunta doon.
Gaano po kasakit?
Ano masakit?
Habang nakataas.
Siguro naman nanay.
Ay, sige, baba po ang kamay.
Ayun.
Pag ibinababa, gaano kasakit?
Yun ang 10. Ayun. Ayun! Aray!
Saan po masakit?
Ayan. Aray! Aray ko.
Gaano kasakit yan?
10.
10.
Hindi, tinugo na yun. Yung masakit talaga po eh. Yung sakit.
Sige, baba. Yan po dito.
Ayan, hanggang diyan na lang yan.
Gaano kasakit yan?
Masakit po.
Yan, yan. Relax. Na ano?
Ang sarap.
Sabi niyo po kanina merong number 8 na masakit sa inyong batok. Ngayon po.
Wala.
Wala na. Di ba? Sabi niyo po kanina merong number 10 na masakit sa batok pa. Ngayon po, habang nakadipa.
Parang 3?
3. Okay, good.
3? Hindi, hindi na kami nang kaikinig eh.
Sige.
Diretsong pataas. Ayan.
Number 9 na masakit.
Meron pa mga 5 pa eh.
5.
May
Baba niyo po ngayon. Nararamdaman yung number 10 na masakit habang ibinababa?
Hindi na mga po na.
Wala na? Mga ilan na lang?
Ari eh, konting po na lang.
<laughs> Mga ilan na lang?
Mga 4. Mga 4.
Yung kanina hindi ko maigalaw ng ayos.
Ah, okay.
Yung inaabot niyo kaya pupunta dito, sabi niyo number 10 na. Ako ngayon.
Parang mga 5 pa. 5.
5 pa. Yan.
Ayun, meron pa.
Oh, sabi niyo kanina number 10 na pain.
Mga 5.
5. Good. Kumusta po ang pakiramdam after ng first therapy niyo?
Ah, sarap.
Yes, sir. Kasi gagalaw niya ng ayos.
Lang.
Hindi po kanina mahirap itaas eh.
Paiyak na po pati kanina, ano? <laughs> Okay, good.